O, ano nangyari sa bahay nyo? Uwi na, uwi na. Uwi ang time na. Uwi, uwi, uwi. Uwi na, uwi. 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 Saan yung kain nito? Uwi na, uwi na. Uwi na kayo, uwi. Mia, uwi na. Kayo, kompleto na? O, kulang kayo ng isa. Ah. Kulang kayo ng isa. Asan yung isa? Ala. Asan yung isa? Ha? Kulang na naman kayo. Saan na naman yung isang yun? Ito si Mia, ito si, ba si Blackie. Ayun, ayun yung isa. Kala ko kulang na naman eh. Gagalitin na naman ako eh. Ha? Ano ba to? Naku, babaksak. Ayun. Uh, uwi na, uwi. Uwi na, gabi na. Uwi na, uwi na. Blackie, uwi na. Sugar, uwi na. Uwi, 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 uwi. Uwi na. Uwi na doon, dali. Uwi na. Ikaw, uwi na doon. Uwi, uwi. Uwi. Uwi na, uwi. Doon, uwi na. Ayan, pinauwi na natin yung ating mga kalapate. Ano ba tong camera natin? Iba kasi yung dala kong kay tripod eh. Uwi na, Mia, uwi na. Si Mia nakauwi na? Si Mia ba yan? Mia, uwi na. Uwi. Pasok. Sino yung nasa loob? Si Whistler? Ay, Whistler, hindi ka dyan nakatira. Bakit mo kayo mo kulit? Oh, ito yung bahay mo, oh. Ito na ba si Blackie? Blackie? Okay. Mia, balik na, dali. Ikaw, uwi. Uwi na. Uwi. Para kami anak ka. Uwi. Uwi. Pasok. Dito. Dito. Uwi na, uwi na. Tumakbo pa, oh. Ano naman. Uwi na, uwi. Saan si Mia? Mia? Lumipad yata si Mia. Uwi na, dali. Uwi, uwi. Uwi. Uwi na. Uwi. Uwi. Uwi na, uwi. Uwi doon sa bahay mo. Uwi. Uwi. Very good. Asa si Mia?
Si Mia na lang. Ay, Mia, uwi na. Dali. Mia. Uwi na. Mia. Uwi na, dali Mia. Nakauwi na iba, oh. Ayan na po si Mia, uuwi na. Sana nga at bumalik na sa kanyang kulungan. Yung iba ay nakapak- nakakulong na. Mia, baba na dyan. Uwi na. Kumpleto na yung kayo. Baligaw na lang yung papasok sa loob ng, ng kulungan. Sige na, Mia. Baba na dyan. Mia, baba na. Di ba nag-usap na tayo? Sabi ko sa inyo, pag ganitong oras na, alas sais na, uwi na kayo ng bahay nyo. Malakas ang hangin, oh, baka umulan pa. Sige na, uwi na. Mia. Mia. Mia, uwi ka na. Bukas na lang ulit. Bukas ng umaga ulit. Dali. Si Sugar, nilagyan ko na ng masking tape kasi baka gumala na naman. Dalawang buwan siyang may masking tape. Katulad ni Mia. Mia, sige na, baba na dyan. Uwi na, uwi na. Mia. Dali. Mia. Baba na, baba na. Lilipad pa, sige, hindi ka na makakauwi. At madilim na. Mia, uwi. Uwi doon. Mia. Mia. Sige, lumipad pa. Sige ka, gagabi na. Lo. Ito, yun, bumalik si Mia. Mia, uwi na, sige na. Abangan natin yan. Uwi niya. Abangan natin umuwi si Mia. Ang haba na naman ng video natin. Dali mo, Mia, maglilinis pa ako dito. Uwi na. Andun na yung mga kapatid mo, oh. Mia, sige na, uwi na. Baba ka na dyan. Uwi na, Mia, sige na. Bukas naman magagala. Gabi na eh. Pag madilim na, hindi na kayo makakita. Sige. Mia, sige na, pasok na sa kulungan. Pasok na. Pasok. Lumipad pa eh. Pasok na.
Mm. Mia, sige na, pumasok ka na na sa kulungan mo. Huwag makulit, Mia. Malakas na ang hangin. Baka umulan. Sige ka, mababasa ka ng ulan. Pasok na, Mia. Bakit yung munggo hindi nyo kinakain? Ang mahal-mahal ng munggo, isang daan yun. Ayan, nag-iilaw na yung ano, oh. Ayan, may ilaw na yung solar pan, ano natin, solar lamp. Mia, uwi na dali. Mia? Mia. Sige na, uwi na. Sige ka, lagyan kita ng masking tape. Mia. Uwi. Tingnan nyo yung ano natin, oh. Yung may masking tape. Ayaw talaga niyang umuwi sa hapon. Nandito pa rin siya, oh. Nandito, oh. Pinauwi ko lang. Pag walang tape yan, umaalis. Hindi ko alam kung saan nagpupunta. Sa gabi, hindi siya nakakapasok ng kulungan. Ang nangyari, tuwing umaga na lang. Babalik naman siya ng umaga. Pero syempre, ayaw natin yung hindi siya nakakauwi eh. Nag-aalala tayo eh. Dito naman si Mia, nandun pa sa ibabaw. Ayaw pang bumalik ng kulungan niya. Ito yung kulungan niya, oh, naghihintay. Narinig yata tayo. Mia, sige na. Balik na. Hindi yan ang kulungan mo. Ayun yung kulungan mo, oh. Oy, Mia, hindi ka dyan nakatira. Sige na.